Sa pagtakas ni Tanggol sa kulungan, magsisimula na siya sa kanyang panibagong buhay. Tuturuan siya ni Marcelo kung papaano gagamitin ang kanyang utak at kung papaano din niya gagamitin ang kanyang abilidad o kakayahan. Kinakailangan muna niyang magkaroon ng kapangyarihan para paghigantihan ang pagkamatay ni Mokang. Dahil kung isa lamang siyang ordinaryong tao, mahihirapan siya nitong banggain ang asawa ni Mokang na ang kanyang tunay na ama. At higit sa lahat si Olga na ang pumatay kay Mokang. Papasukin na ni Tanggol ang mundo ng iligal na negosyo dahil alam naman niya ang pasikot-sikot ng Quiapo at siya na ang may hawak nito. Pati na ang buong Kamanilaan. Siya na ang magiging karibal sa negosyo ng mga Montenegro at Caballero. Kaya abangan natin ang bagong mukha at ang bagong Tanggol sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!